Sakitan ni mga lalaki, kami mga bana og daog-daogon mismo asawa.
Hmm. Wala, Diyos.
Ang inyong mga bana kapoy.
Hello!
Nakabidyo ko. Ah. Pag binalita gyud kay nakabidyo ko. Yan dapat mukuan ka. Mag good girl ka nako kay mag good girl ka
Sana all.
Eh, kasama.
nako kay nakabidyo ko. Ay lagi pagkuan kay nakabidyo ko. Ha. Di ka makuan. Nakabidyo ko ha.
Bayan na ko.
Binutan yun kay nakabidyo ko. Nani na ito na niya.
Ikaw, pang panglimpyo eh.
Unsa na ba nang unsam nila limpyo ha? Limpyo naman na itong balay.
Ah, kahugaw ka ng kuha.
Ay pagmalita ron kay nakabidyo ko.
Media ka.
Ang bagod na ang imong ang imong bana imong daog-daogon.
Ginugdaw ko din.
Ah, bisag unsa na imo isugo sa ako.
Ang ang natural. Isa niya ko suguon si Kalag.
Mao pagaling paglingkod na to, sugo na pud ta. Og di matuman imong kuan, imo kong kasab-an.
Isa niya ko suguon si Edgar.
Mo ang
Gar, diri limpyuhin nga itong kwarto gar.
<laughs>
Mana ko, gar, diri.
Minaw ba pahuwayan imong bana kay adlaw-adlaw na trabaho ani.
Ano namatay? Mo pa trabaho. Magsige naglingkod. Sige pa. Usab-usab na oras na. Kuan ungo.
Di ba yan lalim imong bana malipay ka nga magdaog-daog kag bana? Ha?
Mata.
Oo. Sakit bes. Abi nimo sa tinuod no? Sakit bes dughan ng daog-daogon ta sa asawa.
Eh.
Di di lalim oy.
Bilakso.
Di mi lalim nga daog-daogon. Way ba na malipay ana eh nga naay asawa magdaog-daog bana?
Mga daghan kay mga way gamit, di panglabog.
Trabaho man sa asawa, di man trabaho sa bana. Kaya trabaho sa asawa pang pal, panglimpyo sa balay, manglaba. Ang trabaho sa bana inagkuan, maglimpyo maglimpyo-limpyo sa motor.
Gani wala ni gamit. Wala ni gamit.
Wala la gamit kay na naman diya.
May twenty-six, two thousand twenty-five.
Lagi. Istoryahan ta ka ha.
Yeah.
Ay pagsigig kuan diha kay aron maminaw kay nagvideo ko ha.
Ah, pala lang.
Aron may witness <laughs> video.
Isa pa mag-video ka.
Ang trabaho sa bana dai sultihan ta ka. Paminaw.
Ang gaho.
Paminaw lagi. Aron dili na ka magsige.
What? Unsa man ni? Ilabog ni?
Labay na. Aron nga di na ka magsigig sugo-sugo aron dili nimo daog-daogon nimong bana.
Kapain sa sugo kay nakaigit si Arno.
Ang trabaho sa bana, paminaw. Paminaw ba? Ang trabaho sa bana, matag adlaw, gikan sa trabaho, pag uli, maas motor, limpyo-limpyo sa motor.
Mm. Mm. Mm.
Sana all.
Diba? Limpyo-limpyohan, pagkauman, mag magkape, tanaw sa T V, Higda-higda.
Wala ni gamit nun.
Ang trabaho sa asawa, manlimpyo sa balay, sa kwarto, manilhig, manlimpyo.
Ginoo ko kapoy, oh, di na lang oh.
Pag pagka pagka Sabado, pagka Sabado manlaba, ug di na mahuman nimo ng labhonon sa Sabado, do, otro nimo pagka Domingo, maglaba na po ka pagka Domingo.
Di na lang ko man trabaho, di lang ko magmaestra.
Mo ni trabaho sa asawa.
Di ako man lab, di ko mag
Manilhig, manlimpyo, maghikay sa balay.
kay sa mo lubot.
Oo, di ba?
Nga nakaigit.
Mo ni trabaho. Dili kay ang imong bana imong daog-daogon. Di ko nalalim ba ya?
Daw ko mata.
Uy. Kaya di di ka mag, di ka masakitan di ka masakitan ana nga imong daog-daogon ra imong bana.
Cute po.
Di lalim oy, kaming mga laki abi si tinuod lang.
Kaming mga lalaki.
Ay, kanta-kanta diya.
Sa to?
Aw mo na ay bato.
Why po ang
Udara kung gunito day nga headphone day aw rin kuan. Maminaw usa lagi. May na magsabot sa daan.
Buka kay labog yun? Labog yun.
Ay, no, kay reading glass. Ako ano na, di mo na ako. Initan mo na ako, tingnan.
Kasi ka mo ba manguha man yung ninyo ha?
Paminaw sa dire. Giistorya na nako ang giistorya na nako ang unsay trabaho sa ba. Ay, pang nana po, daog-daogon na po ta. Guys, oh. Bait akong kinabuhi, guys. Daog-daogon ako sa akong asawa. Di lalim ang bana daog-daogon sa asawa, ay.
Di yun na din. Ida.
Nang ayaw po palabihin yung mga asawa. Ay, kamo mga asawa.
<laughs>
Kamo mga asawa, dili ninyo daog-daogon inyong bana. Kay kami po, napod mi kasing-kasing bation, oy.
Ano man? Naman, di man, di man may kasing-kasing itlog lang ina ninyo.
Masakitan po mi kami mga bana nga daog-daog sa asawa.
Ay daan?
Oh, kami taw. Di po lalim ba yan, oy?
Awa daan. Hiluma ni mong baba. Hiluma.
No, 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 no.
Ah, mga siguro ka.
Paminaw usa.
Lagi.
Paminaw.
Oh, okay.
Sakitan ni mga lalaki, kami mga bana og daog-daogon mismo mga asawa.
Hmm.
Ang inyong mga bana kapoy.
Hello. <laughs>
Thank you so much, guys. Like and share, guys, and follow my page, CHOYANZ T V. Thank you so much, guys.